ano? Oh, shit! No. oh, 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 Mm. Umahing ka. Hindi ano, kayong ba mga bata kayo, dapat kumakain kayo ng gulay. Dahil ang gulay, pampahaba ng bohay. Hindi <laughs> hindi kayo kakain, babantayan kita, ubusin mo yan. mo. Oh. Tapos inom ka ng inom ng tubig, kaya ang bilis mo mabusog eh. Bugbugin na kita! Kumain ka ng gulay. Ang bait bait eh. Sige, kumain ka ng gulay. Masarap yan. Kaya naman, anong tortang talong na lang. Namimili ka ba ng ulam? Senyorito ka ba dito? Ha? Oh, shit! Ano ang mo? Hoy! Ano mo? Yung bibig mo, lagi nakanganga. Kumain ka dyan. Ganito kumain ng gulay o oh, ganito, ha? Kailangan hindi ka, ano, hindi ka mapapaitan para nandun yung sustansya. Oh, di ba na? Ako sa'yo, ang bait eh! Ako ba ako? Hindi! Bukan ka! Ma, kanin! Ang dami pa lang gulay! Busog na ako eh! Kumain na kanin ng tinapay eh! Kainin mo yan! Oh, shit! Bububugin kita! <laughs> Tidak. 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 lagi Tidak. fried chicken. Fried chicken Tidak. hot dog! Tidak. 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 Tidak.